Hello, what's up mga idol? Welcome to Keen's Journey. So for today's vlog mga idol, i-share ko lang po sa inyo. Alam niyo na po ba na pwede tayong gumawa ng mga reels sa ating mga long form video?
What?
Opo mga idol, totoo yan. So kung mapapansin nyo kapag nag-upload kayo ng mga long form video, may mga lumalabas po ng mga ganitong notification. O ayan, so mga idol, since sa paggawa natin ng reels is ninety seconds lang po yung mga pwede nating uh, kunin dyan sa ating long form video. So ang gawin po natin is uh, kunin natin yung pinaka-highlights lang, yung pinaka-importante. So ako kasi basically mga idol, ang kinukuha ko lang dyan yung umpisa lang mga idol. Uh, Siyempre, long form video nga siya, i-convert natin sa reels. So kapag pinanood ng mga viewers natin yan mga idol, kung ano yung kakulangan dun sa short, short video natin o sa reels natin, is papanoorin nila yan sa long form videos natin mga idol. So kung hindi nyo pa alam kung paano mag-connect ng mga reels sa ating long form video mga idol, panoorin nyo lang yung video na to para matutunan nyo rin po. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, pa-follow na lang po ng ating page para support lang po sa ating mga bagong uh, video na gagawin mga idol. So kung gusto nyo nang matutunan, tara na sa tutorial. Let's go!
The trap is sprung.
So ayan mga idol, halimbawa nakapag-upload na po kayo ng long form video, may lalabas po na ganon. And then piliin nyo na po yung i-upload nyo sa Reels. So basically ninety seconds lang po yung pwede dyan. So ako po, yan po ang kinuha ko, yung unahan lang po. After ninety seconds, makakat na po yan. And then para i-connect po natin, ayan, connect your, your reel to a video. So gagawa po tayo ng reels doon sa ating video. So ayun po, i- i-on lang po natin yung connect your most recently posted video. So ayun mga idol, naka-on na po yan. At most of all, syempre kung okay na po kayo sa stars, uh, i-on, i-on din po natin yung ating stars para in case na may mga viewers po tayong gustong mag mag-support sa atin, mahagisan po nila tayo ng stars. And then pagkatapos nyan mga idol, ah, uh, dako na po tayo dito sa ating caption. Kung ano po yung ika-caption po natin dyan. So ayan, gumagawa na po ako ng caption. Hintayin lang po natin matapos yung pagta-type ko mga idol.
Kapag natapos nyo na po yung caption mga idol, lagyan nyo po ng hashtag. Huwag nyo pong kakalimutan yung hashtag. Napaka-importante ng hashtag sa ating content, sa ating mga reels. At kung okay na yan mga idol, pwede na nating i-share. At automatically mag-upload na po yan sa ating reels kung saan nakakonect sa ating long form video. Yun na mga idol, ah, naka-upload na po, ayun na po. Gumawa, nakagawa na po ako ng reels sa ating, sa aking in-upload na long form video. And that's it mga idol. I hope na makatulong po sa mga gumagawa po ng mga long form video na makadagdag po sa kanilang mga reels na mai-connect po ang long form video sa ating mga reels. So yun mga idol, sabi nga ni Facebook, uh, mas madadagdagan yung engagement natin dahil uh, kino-connect na natin yung ating uh, reels sa ating mga long form video mga idol. So yun lang po mga idol. Uh, hope to see you on my next vlog, and that's it. Thank you.